Uy! Hayop ang dating natin, Ikoy, ah! Ayos ah, bagay! <laughs>
Bagay na bagay, kuya. Teka, teka. Parang kilala ko yung style na yan, ah. Ah, kaya pala hindi tayo pinapansin ito kagabi tutok na tutok sa pananod ng beta. Ginagaya mo si Dillinger, no?
Dillinger.
O, Dillinger na kung Dillinger! Okay.
Idol ko si Dillinger. Bilib ako sa kanya.
Eh di, gawin mong Dillinger ang pangalan mo. Palitan mo na yung pangalan mong Pacifico. Ikoy, ang bantot.
Gawin mo na lang Dillinger.
Bahala kayo. Sinardo.
Nandyan na. Bumili lang ng yosi.
Okay, Koy.
O pare.
Excuse me. Hindi na Ikoy ang pangalan niya, no? Dillinger na yan, no?
Ah, ganun ba?
O nakakuha ka?
Ito. Muntik pa nga magkulang yung dala kong pera eh.
Ganun talaga yon. Kasama sa negosyo yon. O Alan. Berting. Mga bala nito nasan?
Ayan, sa bag. Siya nga pala, may binibigay na trabaho sa atin. Malaki bayad. 20 mil.
20 mil? Sama ko dyan, tol.
Ano bang klaseng trabaho yan?
May pinatutumba sa atin.
Tumba? <laughs> Pasa ko dyan, tol.
Mahina dibdib ko dyan.
Yung pinatitimbog sa atin. Anong klaseng tao yun?
Ang pakiusap ko lang sa'yo, paring Simon. Kahit kalahati man lang ng kapital na naipasok ko sa'yo, ay maibalik mo sa akin, wala na tayong dapat pag-usapan pa.
Pero maliwanag naman, pare. Kaya nagsara ang kumpanya natin ay dahilan sa talagang nalugi tayo. Ngayon, kung gusto mo, mag-umpisa ulit tayo. Hmm? Bagong puhunan, bagong negosyo. Malay mo, baka sakali makabawi ka.
Alam mong nagkasanla-sanla na ako sa negosyong ito, paring Simon. Wala na akong puhunang mailalabas pa. Naghirap kami. Samantalang ikay nananagana.
Anong ibig mo sabihin? Pinalalabas mo yatang dinadaya pa kita, ganun ba? Pare, marami pa akong gagawin trabaho. At hindi ko na gusto ang takbo ng usapang ito. Kaya kumare, umalis ka na!
Napulbos lahat ng kabuhayan ko. Gumagapang sa paghihikaw sa pamilya ko. Paring Simon, sa ginawa mong ito, hanggat may natitirang kusing sa bulsa ko, uubusin ko lahat. Kapalit ng buhay mo.
O ano desisyon mo?
Saan ko siya makikita? Paano ko siya makikilala?
Sir.
Tuloy, tuloy, tuloy. Kumpare. Aba, kumusta? Oo, ano? Pasok, pasok.
Kumpadre, kumusta?
Compadre.
Sandali lang. Doon muna kayo sa labas.
Yes, sir.
Kayo.
O, tuloy, kumpadre.
Sorry,
tuloy. Tuloy kayo.
Oh, ano ba? Kumain lang kayo na kumain, ha?
O, eksakto to ah. 20 mil.
Hati-hati tayo, ha? Walang lamangan sa partiyan, ha?